Hello guys! Paalala niyo itong video na to, yung kung paano ko siya inedit, yun ang ituturo ko sa inyo ngayon. Tutorial tayo ngayon kung paano mag-edit ng ganitong klaseng video. Napakasimpleng edit lang to guys. Let's go! Alright, punta tayo sa CapCut. New project. New project. Hanapin natin yung video na ating ginawa. Ayan. Sorry, may mga bata sa labas naglalaro sa aking ibon. Ah, ito guys. Ayan. Gawa lang kayo ng video na ganito. Plain background at saka yung ikot kayo sa puno. Halimbawa, o kahit ano, kahit pader, kahit poste. Ito pinakasimpleng edit lang itong ituturo ko sa inyo. Yan, dito natin umpisahan guys. Ayan. Tap natin tong video para ma-highlights. Then, split. Diyan natin umpisahan. Then, itong unang part, itong nasa unahan, tap natin yan para ma-highlights. Then, yan yung ating i-overlay, yung plane. Yan, i-overlay natin yung plane. Ayan. Ngayon, tap nyo itong baba. Ayan. Yung naka-overlay na video, may dumaan na namang eroplano. Nasa tapat kami ng runway ng N A I A. Ayan. Pag naka, naka-highlights ng ganyan yung na-overlay na video, hanapin natin ang mask. Mask. Pinakasimpleng edit lang to guys. Napakadali. Tap nyo yung mask. Ayan. Piliin ang mirror. O, ayan na guys. O, kita nyo. Nagpakita yung paanong tao. Ikutin natin yan guys ng ganyan. O. Pwede yung lumapad. Depende. Pihitin nyo. Pwede nyo rin paliitin. Ayan. Ikot pa natin. Ayan. Paliitin pa natin. Masyadong malaki. Ayan. Ayan. Tapos, tap natin uli itong adjust. Tap nyo yung feather. Lagyan natin siya ng feather para hindi makita yung pagka-edit. Yung guhit. Lagyan natin ng two. Then, tap tong arrow down. Tapos, check. O, ayan. Subukan natin.
Oops. O, di ba? Nawala. Tapos lumitaw sa kabila. O, ayan. Ganun lang ang kasimpleng mag-edit guys. Tapos, ito, maglinis na tayo. Bawasan na natin ang video. Ayan. Hanggang dyan lang. O, yung kita siya ng buo naman. O, ayan. O, itong naka-tap, ayan, hanap, hanapin natin ang split, split natin, split natin para maputol. Pati yung taas, tap nyo para ma-highlights, then split. Tap nyo para ma-highlight yung dulo, putulin na natin. Tap delete. O, ito naman sa baba, tap nyo para ma-highlights, then delete. Tapos tap natin dun dulo para mawala yung watermark ng CapCut. Ayan, o, kita nyo guys. O, okay? Ayan, play natin. O, di ba? Magic. Meron na kayong Reels. O, export na yan. Ayan, please follow naman guys and share ng aking mga video para naman matuto yung iba. Thank you.